Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing sumalba sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron nga daw pong sinisi si Luka Doncic sa pagkatalo nga po ng Dallas Mavericks sa kanilang Game four. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, isa nga po sa mga rason ng pagkapanalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game four laban sa Dallas Mavericks ay ang katotohanan na naipasok nga po nila Anthony Edwards at Karl Anthony Towns ang kanilang mga crucial na tira sa huling mga minuto ng fourth quarter, habang Dallas Mavericks naman nga po ay sobrang nag-struggle dito, lalong-lalo na sina Luka Doncic at Kyrie Irving na parehong nagkaroon ng malamyang shooting. Kaya sa huli ay naipanalo nga po ng Timberwolves ang kanilang Game four at naibaba na nga po nila sa one three ang kanilang serye, kung saan matagumpay na nga po nilang napuwersa ang Game five na gaganapin sa loob ng kanilang home court na Target Center. Mismong si Charles Barkley naman nga po nagsabi na ang nagsalba nga daw po talaga sa Wolves ay walang iba kundi si Karl Anthony Towns. Gayong kung hindi nga daw po dahil sa kanyang pag-step up ay tuloy na nga po silang malalaglag sa playoffs. At kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Minnesota Timberwolves ay mismong si Anthony Edwards na nga po nagsabi na sa kanyang buong karera nga po sa N B A ay hindi pa nga po siya nasisweep sa playoffs, kaya pinersonal nga po talaga niya ang kanilang naging laban. Ngunit alam nga po niya na hindi pa nga po tapos ang kanilang bakbakan, gayong kailangan pa nga po nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na game hanggang sa maiabot nga po nila ang kanilang serye sa Game seven. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron nga na pong sinisi si Luka Doncic sa pagkatalo nga po ng Dallas Mavericks sa kanilang Game four. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ng napakalaking oportunidad ang Dallas Mavericks na matapos na ang kanilang serye sa Game four ngayong araw, ngunit nasayang lamang nga po nila ito matapos silang matalo. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po naiwasan pa ni Luka Doncic na madismaya sa nangyari sa kanilang kupunan. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang superstar na si Luka Doncic sa kanyang post-game interview, sinisi nga daw po niya ang kanyang sarili sa kanilang pagkatalo, since siya nga daw po talagang may kasalanan bakit sila nabigo na maka-advance agad sa N B A Finals. At ito nga po'y dahil hindi nga po siya dito nagbigay at nagpakita ng sapat na enerhiya sa simula pa lang ng kanilang laban, kaya pinapangako nga po niya na babawi sila sa kanilang Game four. Well, as of now nga po mga katrops ay kailangan na lamang nga po nilang manalo ng at least isang laro para maka-advance na nga po sila sa N B A Finals at balak nga po nila itong gawin sa kanilang darating na Game five.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.